Hello sir, ah, magandang hapon sa iyo sir. Sir, ah, ano po pala, ma- may, may mga nagtatanong kasi sa akin tungkol sa kung may sanitary permit daw ba kayo. Anong masasabi niyo sir sa mga basher niyo na nagsasabi na wala daw kayong sanitary permit?
Ah. Ah, masabi ko lang sa mga basher, abangan nyo sa Biyernes, magkakaroon na kami ng sanitary permit. Pero may barangay permit na talaga kami dito sa ano, pisto na to, barangay permit. Yung kulang na lang namin sanitary permit, inaantay na lang namin sa Biyernes. Mga kapares natin dyan, makakapanood dyan. Sa, sa mga basher natin, shout out dyan.
Sir, yung ano daw po sir, yung tungkol naman po dun sa may poison daw na ano sir, ano masasabi niyo sa kanya?
Ah, sa my boys in, dati pa yun guys, twenty, twenty, twenty eighteen na ata yun guys, yung ginamit pa namin yun. Pero wala na yun, pinalitan na namin ng magandang balde yun, kulay white. Abangan nyo na lang sa ano namin, sa paggawa namin ng video ng pagluluto. Abangan nyo yung preparation namin.
Sir, ayos na pala yung damit niyo ngayon. Tsaka ano na talaga po na hindi na talaga yung mga gamit niyo ngayon. Meron na rin kayo mask, tsaka apron. Ah, para din po ba yan sa mga basher para makita nila na talagang ano, nag-improve kayo.
Oo. Para to sa mga ano, basher na ano, nagsasabi na walang ano, mask, walang apron. Kulang ko na lang gloves guys. Kaso nag-order pa ako sa TikTok. Yan ito para sa mga basher, para wala na kayo masabi dito sa Kapares Mami T V. Yung ini-issue naman na scrap meat daw yung tinda kong karne. Punta lang kayo sa Katayan ng Pasay para kayo yung magtanong ng kinukuha na kong karne kung scrap meat nga ba o hindi. Sariwang sariwa yung karne namin. At punta kayo sa Katayan ng Pasay, Idang Pasay, puntahan nyo, tanong nyo yung nagkakatay doon.
Eh, sir, anong masasabi niyo sir sa mga basher niyo sir na mga feeling perfecto hindi nagkakamali sa buhay?
Ang masabi ko sa mga basher dyan na ano, uh, punta na lang kayo dito sa Kapares Mami T V, gilid lang ng Taguig Pateros District Hospital. Yan, open tayo araw-araw dito. Punta na lang kayo para malaman nyo yung totoo. Maraming salamat sa suporta ni YoW Peepz T V mga kapares. Suportahan nyo sa Facebook page, TikTok, YouTube. Subscribe nyo na rin mga kapares. So let's go! Dayo na lang kayo Taguig Pateros District Hospital.